Hello guys, maupay na aga. Oh, may bisita kami na gwapa. Oh, Rene, kumakain ka nitong crab?
Pira ito?
Crab, oo.
Pila ito?
<laughs> Yan, Diyos ko guys, oh, napakamura lang. Buhay, mga buhay pa siya, oh.
Mura ito nga kamahal.
So, maayong aga sa inyo tanan. So, kada maayong aga.
Maayong aga.
Yan. Good morning, Rinrin. Good morning, Rinrin.
Good morning. Good morning.
O, so, hi, hi, tatay.
Paring Noel.
<laughs> Paring Noel, shout out. <laughs> Maayong aga ho, magkuan kita, mura lang. 20 pesos lang ito, bali 40 pesos lang ito. May ulam ka na. Tara guys, sa aming isla. O, ang gwapa ho. <laughs> Good morning to each and everyone.
Ang sabaw. Naglilinaw baga. Ayan, hulog na natin, mga babae. Ayan, ito, patulan na natin. Yes. Ay, naku, ay, gumagalaw pa. Huwag kang gayaon. Ayan ang ating ginataang crabby. Yes, mga babae.
Hindi ka na pwede mag-sit down. Hindi ka pwede si nanay.
Oh, hindi ka na lablab ni Nay, no? Upo ka doon, oh.
Sira mo na inilo. Lukad, ano kayong balik? Ang lukad. Ha? Kaya ano kayong balik?
Ay! Ay! Maayong hapon! So, pumunta kami ngayon sa Barobaybay uli. Kasama ko mga pamangkin ko. Apo. Magsusundo kami ng estudyante. So, sama ang bayot para makita nyo na naman kung paano na naman mag-swimming. <laughs> Charot. Hindi. Sumama lang ako sila para naman mag-joyride naman tayo dito sa isla namin dahil napakaganda ng mga tanawin, napakaganda ng dagat, napakalinaw. At palubog na ang araw, guys. So hapon na, susunduin na ang mga estudyante dito sa BAM, sa Barobaybay. So tara guys, samahan nyo kami sa Barobaybay. From Isla to Barobaybay tayo, guys. So let's go! Enjoy watching, guys! Damo nga salamat sa inyong suporta sa Bayot na Taga-Isla. Ang diri maarte pero madiskarte, ang bayot nagpapahunula ura-ura. Proud na taga-isla! Dahil taga-isla kami. Renren! Hala! Nag-i-enjoy ka na, ha? Nag-i-enjoy na si Renren?
Aywan ko kung nandyan na sila. Wala pa yata. Nandun pa yata sila eh.
Ah, Tagalog, ah.
Ayun o, tita, sila ate. Paano na ikaw matukon?
<laughs> Hirarom na.
Ikaw na.
Hirarom to eh. Ah, sige daw. Malalim, hindi mo maabot yan.
Pagod niya, pagod.
Sige daw.
Nabody.
Ay! Oh my God! <laughs> Hala!
Isla na, gwapohon sa isla.
An mga kuan, an mga study first.
Artisan din ni Alugan.
Ayun, sa artisan.
Iskay ko kanina? Iskay ko kanina?
Kamabels!
Kay.
Kamabels! Si Kamabels ba yun?
Uli na.
Oo.
Nag-swimming ko kanina? Wow! Ayaw. Bakit?
Ayaw.
Ayaw niya. Ayaw umuwi? Ikaw?
Ikaw? Pau! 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 Video yung gwapo, video yung gwapo.
Shout out.
Shout out kay An Ibeng de Teles. Beng, shout out ako ni Beng.
Masarap ba?
Wow, sarap!
Patay ka.
Uwi na kami, guys, sa isla.
Everybody sing!
Darang ko, darang ko, darang.
Everybody sing!
Darang ko, darang ko,
Panday! Panday!
Kung talaga tatabay.